Yan, no? Yan. So mga dalawang araw lang to na i-ferment. Yan, pwede na ipakain to. Yan, no? Talagang kaunti na lang, magiging liquid na siya. So ito po yung puno ng saging. Yan, talagang durog na durog. Dahil pag direct lang, parang ganyan lang po siya, ma-slice lang, pero malalaki pa rin. So dito naman sa ating talbos, yan, talagang kaunti na lang, magiging liquid na. So ayan po, yan, no? Yan. Talagang pinong-pino. And then ito naman yung ating napier. So ayan, durog na durog po siya. Pag hindi po natin tinakpan ay ganyan po yung magiging resulta niya. Uh, malalaki pa rin po. Pero hindi naman ganyan lahat. Kumusta mga ka-idol? Isang napagandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagbabalik dito sa aking munting channel, The Sailing Passion. So for today's video po mga ka-idol ay magfe-ferment na naman po tayo ng mga organic na pakain para sa ating mga hayop. So meron po tayo dito ano, puno po ng saging. So ayan, uh, na-slice ko na siya para maganda po yung result niya. So mamaya malalaman niyo po kung bakit in-slice ko. So yung pag-slice naman po nito ay mabilis lang. Then meron tayo ditong talbos po ng kamote.
Yan, and then syempre yung ating Madre de Agua. So yan pong dalawa na yan, uh, yan po yung pagsasamahin natin sa isang drum. So yung pagkain na yan ay para po sa manok and then sa mga biik natin. So hindi po natin hahaluan ng iba, yan lang yung dalawa. And then meron po tayo ditong napier. So ito na po yung itinanim ko na napier. So siguro nasa mga two years na po ito. And para po siyang tubo. Yan, napakalalaki. And then tinikman ko yung ano niya, itong dito ay matamis-tamis po siya, parang tubo nga lang. So ayan, napakalalaki. So maganda yung ganto dahil ano pa to, malambot pa. So ito naman po, uh, i-ferment natin to kasama po ng darak. So yun pong kasama niya sa loob ng drum. So ito pong gagawin natin ngayon na fermentation ay ito po yung para sa akin mas maganda dahil yung pagkakaslice po nito ay mas pino po compare nung nakaraan na nag-ferment tayo. So mabilis lang po yung kanyang fermentation process. So bago po tayo mag-ferment mga ka-idol, syempre pag-usapan muna natin itong aking shreddermachine. Um, kasi merong nagtanong sa akin, um, sabi niya ano daw yung kapal ng plate na ginagamit ko. So hindi ko maintindihan kung alin ba yung tinutukoy niya. Kung ito ba, yan, ang kapal po nito ay nasa two millimeter, two millimeter. Yan. And then ito namang blade ko ay nasa four ata, four millimeter yung kapal niya. So may video na po ako nito kung paano ko siya ginawa. So sundan nyo na lang po yun kung gusto nyo gumawa nito dahil napakaganda kung uh, meron po kayo nito sa inyong farm, lalo na kung ganito yung pinapakain nyo sa inyong mga alagang hayop, yung organic lang po. So may mga in-upload na ako dyan tungkol dito, uh, yung mga sukat nito sa paggawa, and then yung sa makina na gamit ko, uh, nandyan din po. So paki-check na lang at panoorin nyo. So bago tayo magsimulang mag-shredder mga ka-idol, kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang syempre mag-subscribe at isama niyo rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong i-upload natin.
So ito po ang paraan na ginawa ko mga ka-idol, at tinatakpan ko po yung labasan. Parang ano siya, parang blender po yung kinalabasan nito. At talaga pong pinong-pino yung kanyang resulta. Yan, parang juicer nga po siya eh, yan. Nagkakatas po siya, ayan oh. Sa sobrang pino po yan, kaya nagkakaganyan siya. So mabilis lang po yung uh, fermentation process po natin ito. So ayan, buksan po natin. So ayan po mga ka-idol, oh. Talagang pinong-pino po siya. Yan. Parang nginuya na po. So ang gagawin ng ating mga alaga nito ay lulunukin na lang nila yan. So yan, may mga malalaki-laki pa. Uulitin na lang natin yan. So yan, mas pino pa ito compare nung nakaraan na nag-ferment po ako ng napier. So yan. Yan oh, pinong-pino. Ang disadvantage nga lang po nito ay matagal po tayo matapos. Pero ang kagandahan naman nito ay makakapagpahinga po yung ating machine. Hindi po dire-diretso yung kanyang pag-andar. And then yung fermentation nga natin ay mabilis lang po siya. And then talagang mai-extract po natin yung mga nutrients. Yan oh. Pinong-pino. Yan. Parang ang nginuya na. <laughs> Yan oh. Yan, partida pa po yan. Hindi po natin nahasa itong ating blade. Dahil um, naiwan ko po dun sa bangka yung pambukas nito. So yan oh, may mga ano pa ng saging, yung fiber niya. So hindi ko pa talaga nahasa yan. Yan oh. Wala pong hasa yan. So ito na mga ka-idol, uh, last batch. Ayan, talagang pinong-pino. Yan oh. Parang ano na talaga siya, nginuya na. Ito oh. Yan, pinong-pino. Hindi po yan magiging ganyan pag diretso lang po na ano lang kasi yun, parang i-slice lang niya. Hindi po yun talagang durog na durog. So maganda yung ganito.
Yan, mabilis po ang fermentation process and then talagang may extract natin yung mga nutrients nito. Dahil kanina kung nakikita nyo po ay nagtutubig po dito sa ibaba. Para siyang ano, juicer. Parang juicer na yung kinalabasan. So ngayon naman po, ito naman pong puno ng saging. So ito po ay mas pino yung result nito dahil malambot po. Ganun din dyan sa mga dahon-dahon natin. So umpisa na natin. So yan po mga ka-idol, oh. Tumutulo po yung mga juices po noong ano, puno ng saging. Yan. So talagang pinong-pino po yan. So ayan na po yung result mga ka-idol ng mga dahon, yung madre de agua tsaka talbos ng kamote. Yan, hindi lang po siya na-slice, talagang durog na durog. Yan, pwede nang pigain yung kanyang juice. So ayan, tumutulo pa dyan kanina. So ang kagandahan po pag dahon lang ay hindi po tayo bukas ng bukas dahil unti-unti pong lumalabas yung pino na dito. Yan, lumalabas po dyan. So yan, di po ako nagbukas niyan ngayon nung dahon na po yung um, sinalang natin. So buksan na natin yung loob kung ano yung itsura dyan. So yan po, kaya po may sako dyan dahil wala pang lock to dito. So hindi ko pa nagagawan. So mas okay din yung ganto dahil umi-expand lang po siya. Pag puno na sa loob, umi-expand lang kaya hindi po um, tumitirik yung makina natin. So ayan, may kaunting malalaki dito sa sulok pero majority po yan. Talagang pinong-pino. Ayan no. Yan. So mga dalawang araw lang to na i-ferment. Yan, pwede na ipakain to. Yan no. Talagang kaunti na lang, magiging liquid na siya.
So yan, ito may medyo malalaki sa dulo. Hindi na giling ng maayos. Pero okay pa rin naman yan. Ay, halo na lang to natin sa ano, direct na pakain na natin yan. Hindi na natin i-ferment. Halo na lang natin yan. <laughs> Para maging balance naman. May kaunting malalaki. So yan, linisin ko muna yan. Tapos mag-umpisa na po tayo mag-ferment. So ito na po yung lahat mga ka-idol, yung ating uh, na-shredder. So ito po yung puno ng saging. Yan, talagang durog na durog. Dahil pag direct lang, parang ganyan lang po siya, ma-slice lang, pero malalaki pa rin. So dito naman sa ating talbos, yan, talagang kaunti na lang magiging liquid na. So ayan po, yan no. Yan. Talagang pinong-pino. And then ito naman yung ating napier. So ayan, durog na durog po siya. Pag hindi po natin tinakpan ay ganyan po yung magiging resulta niya. Uh, malalaki pa rin po. Pero hindi naman ganyan lahat. So ngayon, mag-umpisa na po tayo mag-ferment. So ayan na po mga ka-idol yung ating na-ferment. Yan, dalawang drum po yan. So check natin yung loob. So ito na po yung napier mga ka-idol. Yan, hindi po siya puno dahil aakyat pa po yung ano niyan, o aangat pa po yung napier sa tubig. So ayan, okay na po yan. Kailangan lang natin itong panatilihing sarado and then lagyan natin to ng patong, uh, lagyan natin dito ng pabigat sa itaas para hindi po matanggal yung takip o hindi po magkaroon ng space para pasukan po ng mga mikrobyo o langaw. So ito naman yung isa. Ito naman yung madre de agua tsaka talbos ng kamote. So yan, napaka-green. Para po siyang lugaw. So ganun pa rin, di po siya puno dahil aangat pa po yung mga dahon dyan. So ganun pa rin yan, kailangan saradong sarado. So abangan nyo lang po mga ka-idol, gagawa po tayo ng vlog sa pagpapakain po niyan sa ating mga alagang hayop. So after two to three days ay check natin yan kung kamusta na yung um, kalagayan nila, kung hindi ba contaminated yung paggawa natin. So yun mga ka-idol, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. So this is the Sailing Passion nagsabing, gawin nyo po yung mabubuting bagay na nagpapasaya sa inyo.